I'm so scared because if I announce it, then it's real. But yeah, um, Rico and I are over.
Emosyonal ang aktres na si Maris Racal habang ibinabahagi ang paghihiwalay nila ng kanyang longtime boyfriend na si Rico Blanco. Ngayong araw ng Biyernes, July twelve, twenty twenty-four, nakapanayam ang aktres sa naganap na Star Magic Press Conference at naitanong sa kanya ang estado ng relasyon nila ni Rico at kung handa na ba siyang mag-settle down. Matapos niyang marinig ang tanong na ito ay hindi napigilan ng aktres ang mapaiyak habang ibinabahagi ang totoong sitwasyon nila ni Rico. Ani Maris ay maraming tanong patungkol kay Rico at napagod na siyang ngumiti at tumango na lang sa mga nagtatanong. Inamin rin niya na takot siyang ianunsyo ang hiwalayan sapagkat kapag ginawa niya ito ay talagang totohanan na. Dito na kinumpirma ng aktres na wala na sila ng kanyang kasintahan. Ilang linggo pa lamang raw ang hiwalayan at ang mga nagdaang mga linggo ang pinakamalungkot sa kanyang buhay. Ang pagmamahalan raw nila ni Rico ay puno ng pagmamahal at tawanan. Sa limang taon na sila ay magkarelasyon ay palagi silang nagkakaintindihan sa lahat ng bagay, ngunit hindi niya alam kung ano ang nangyari sa kanya. Maaaring nag-iba ang kanyang pananaw sa buhay, may mga nais pa siyang gawin at ngayon ay mayroong mga pagbabago siyang pinagdadaanan. Anya, ang daming tanong kasi about him, and I'm tired of smiling and nodding. I'm so scared because if I announce it then it's real. But yeah, Rico and I are over. Rico and I, our universe was so beautiful. It was so full of love, laughter, music, everything. Sa five years naming together, we were always on the same page. Always on the same page. I don't know what happened to me. Maybe I turned to the next page and saw a new perspective sa life. I had visions of who I wanted to become, how I wanted to evolve. I'm so curious about the world, and the truth is I am going through changes, and alam naman natin the change is either good or bad. Sa kabila ng paghihiwalay, ipinahayag ni Maris ang kanyang pagmamahal kay Rico, ngunit nanindigan siya na mayroon pa rin siyang ilang mga katanungan tungkol sa kanyang sarili na kailangan niyang sagutin ng mag-isa. Pagpapatuloy ni Maris, it was so difficult, but it was a very polite separation. Up until the very end of our relationship, it was still full of love. Full of understanding, and Rico is one of a kind. If only I could skip through my twenties, you know, but I can't because I have to face it and sit through my feelings and acknowledge my changes. Pakiusap ng Kapamilya Star na sana ay maintindihan ng mga tao ang mabigat na pinagdadaanan nila ngayon ni Rico. At sa mga taong magbibigay ng kanilang negatibong opinyon patungkol sa hiwalayan ay handa niya itong tanggapin.
Ito rin daw ang huling pagkakataon na magsasalita siya patungkol sa hiwalayan. Pagtatapos ni Maris, I would like to humbly ask the public to look at us, Rico, and I with understanding and love because we are both grieving. Di naman makokontrol yung opinion ng mga tao, but please don't direct your hate towards Rico, cause he's too precious for that. If you guys want to throw some punches, I'm ready to take them.